Pag nakaya mong maubos itong isang buong manok sa loob ng 3 minuto, ay mananalo ka ng 3,000 piso.
Ihanda mo na yung 3,000 mo. Bebasikin ko lang to. <laughs>
In 3, 2, 1, sige, kain!
Ihanda mo na 3,000 mo. Bebasikin ko lang to.
Sige, kain!
Pero bago nyo mapanood yan ay marami pa kayong magandang mapapanood sa video na ito. Dahil bumili kami ng apat na lechong manok sa apat na iba't ibang store. At magkakaroon tayo ng iba't ibang kalahok na titikim sa mga manok na ito. At kung mahulaan nila kung saan ang tamang lasa ng manok ay magkakaroon sila ng cash prize. Pero bago yun ay samahan nyo muna kaming bumili ng mga lechong manok.
So yun mga kaibigan, nandito tayo sa Chooks to Go, tol. Tara, bili tayo. Isa nga pong ano, whole chicken. Ito na yung Chooks to Go, guys. So yun mga kaibigan, nandito naman tayo ngayon sa Don C, tol. Tara, bili tayo dito. So yun mga kaibigan, naka-order na rin tayo sa Don C, tol. So yun mga kaibigan, nandito naman tayo sa Baliwag, tol. Tara, order din tayo dito. So yun mga kaibigan, naka-order na rin tayo sa Baliwag, tol. Bali, isa na lang ang orderan natin. Pupunta naman tayo sa Andok's, tara. Napabili nga ako isang ano, original jumbo. So yun mga kaibigan, nakabili na din tayo ng Andok's, tol.
Dahil kumpleto na ang apat na lechong manok ay oras na para ilagay ito sa plato.
Ngayon mga kaibigan, ang una nating ilalagay sa plato, itong Chooks to Go. Chooks to Go, baka naman, pahingi ng chicken.
Agad ko nang kinuha yung manok ng Chooks to Go.
<laughs> Ayan tol, oh. Gogil laki. Ito yung Chooks to Go, tol, as you can see. Holy, ang laki tol.
Ang sunod ko namang kinuha ay yung Andok's.
Ito mga kaibigan, gogil laki rin man. <laughs>
Ang sunod ko namang kinuha ay yung manok ng Baliwag.
Malaki din man. Panalo din. Ayun oh. <laughs> At last but not the least, syempre ang isusunod natin, itong Don C, tol. <laughs> Ayun oh. Gagel, laki rin man.
Dumako naman tayo sa price comparison ng bawat isa. Ang presyo ng manok ng Chooks to Go ay 355 pesos. Ang Donsi naman ay 325 pesos. Ang Baliwag ay 410 pesos. At ang Andok's ay nagkakahalaga ng 420 pesos. Halos magkakaparehas lang ng laki ang mga lechon manok nila. Kaso malaki ang diferensya sa mga presyo. Dahil nakaredy na ang lahat ng lechon manok ay uumpisa na natin ang ating challenge.
Ngayon mga kaibigan ay nai-ready na natin itong apat na manok tol at meron na rin tayong mga challenger dito. At itong manok natin mga kaibigan ay nagkakahalaga to tol ng 50 pesos each.
Ganito ang mangyayari sa ating challenge. Titikman nila isa-isa ang apat na lechong manok nang hindi nalalaman kung anong brand ito. Sa kada tikim nila ay huhulaan nila kung manok ba ng Chooks to Go ito, Baliwag, Donsi o Andok's. Sa kada mahuhulaan nilang lechon ay mananalo sila ng 50 pesos.
Kaya pag nahulaan nila lahat tol, instant 200 pesos tol, di ba? Nakakain na sila, nagkapera pa, di ba paldo?
Ngayon ay oras na para simulan ang ating pa-challenge.
Ngayon mga kaibigan, kasama na natin yung unang challenger natin. Anong pangalan mo?
Sian.
Pag nahulaan mo lahat yan tol, meron kang 200 pesos. Ready ka na ba?
Ready.
Isa-isa ko nang pinatikim sa kanya ang mga lechong manok para malasahan niya kung anong brand ito.
Ano final vote mo dito?
Don nga.
Don C, sure ka?
Donsi ang hula niya sa unang manok, kaya titikman naman niya ang pangalawa.
<laughs> Ano?
Andok.
Andok, sure ka na?
Andok's ang hula niya sa pangalawang manok, kaya titikman naman niya ang pangatlo.
Baliwag.
Baliwag? Sure ka na? Bale, ito natitira mo na lang. Chooks to Go na lang to. Sige, tikman mo muna para baka magbago isip mo eh.
Chooks to Go na lang ang hindi niya nababanggit, kaya tingnan natin kung magbabago pa yung isip niya.
Yan. Oh. Chooks to Go? <laughs>
Dahil final na ang sagot niya, ay oras na para i-reveal ito.
Ngayon, i-reveal na natin, tol. Tingnan natin kung Donsi nga talaga. Tingnan natin sa ilalim. Uy, gagi Donsi, man! Tama yung una niya, tol. Bale, meron na siyang 50 pesos. Ayan, may 50 pesos ka na.
Ang sunod naman naming ni-reveal ay yung pangalawa.
Andok ang hula niya. Tingnan natin. Uy, baliwag! <laughs> Mali! Mali ka, kaibigan. Bali, hindi mo makukuha tong 50 pesos.
Dumako naman tayo sa pangatlong lechong manok.
Ayun, oh. Chooks to Go, tol. Mali, tol. Bali, dalawa na hindi niya natatama.
Isa na lang ang manok na natitira, kaya tingnan natin kung tama ang sagot niya.
Ayun, oh. Andok's naman to, tol. Bali, sa apat na manok natin, tol, isa lang yung nahulaan niya. Kaya meron lang siyang 50 pesos. So, ito na 50 pesos mo. Ano masasabi mo?
Masaya.
Masaya? <laughs>
Dumako naman tayo sa ating mga next challenger.
Anong pangalan mo?
Rain Basti Abungan.
Anong pangalan mo?
Justin.
Meron kami inanda ditong apat na manok at pag nahulaan mo kung ano yung mga manok dito, tol, mananalo ka ng 50 pesos each. Pag nahulaan mo lahat yan, tol, meron kang instant 200 pesos. Ano, ready ka na?
Opo.
Ano, ready ka na? Yeah.
Pinatikim ko na sa kanila isa-isa ang mga lechong manok.
Meron tayo ditong Donsi, meron tayong Baliwag, meron tayong Andok's at Chooks to Go. Sa tingin mo, yung una mong tinikmang manok, anong flavor yan? Anong brand yan?
Baliwag.
Baliwag? Are you sure?
Ha?
Chooks to Go.
Chooks to Go, sigurado ka.
Sure ka?
Sigurado ka na. Pwede ka pa magbago.
Oh, pwede ka magbago ng isip.
Wala, Chooks to Go yan.
Chooks to Go? Oh, sige.
Pwede magpalit tayo.
Oh, pwede.
Andok's.
Andok's, are you sure?
Opo.
Dahil natikman na nila yung unang lechong manok, ay dumako naman tayo sa pangalawa.
Ooh. Ano kaya?
Donsi.
Ano kaya yan?
Donsi.
Donsi?
Sigurado ka na.
Sa tingin mo, ano yan?
Chooks to Go.
Chooks to Go, are you sure?
Dahil natikman na nila yung pangalawa, ay dumako naman tayo sa pangatlo.
Inamoy-amoy? Mautak?
Inamoy mo pa, ano ka, aso?
Sa tingin mo, ano yan?
Baliwag.
Baliwag, are you sure?
Ano?
Baliwag.
Ha?
Baliwag ba yun? Baliwag.
Baliwag?
Baliwag?
Dumako na tayo sa panghuling lechong manok na titikman nila.
No choice ka na, kundi Donsi na talaga.
Opo.
Bali ito mga kaibigan, Andok's na yung dulo.
Andok's.
Andok's.
Dahil tapos na nilang tikman ng apat na manok, ay oras na para malaman kung tama nga ba ang mga hula nila.
Ang una natin i-reveal, tol, ito. Ang hula niya dito, Andok's. Kaya ngayon, i-reveal na yan in 3, 2, 1. Andok's daw, tingnan natin. Bagang! <laughs> Baliwag, tol. Mali. Reveal. Chooks to Go ba? Ayun! Chooks to Go! Tama! <laughs> Bali, meron ka lang 50 pesos. Hawak na, tol.
Ang next nating i-reveal ay yung pangalawang lechong manok.
Ngayon, dito naman tayo sa pangalawa. Ang hula mo dito, ano?
Chooks to Go.
Chooks to Go ang hula, tol. Tingnan natin kung tama siya. In 3, 2, 1. Bugong! Tama man! Tama, tol. Bali, dahil tama ka, tol, meron ka ng instant 50 pesos.
Dumako naman tayo sa pangatlong lechong manok.
Ang hula naman niya dito, Don C.
Ito yung doon.
Well, C, in 3, 2, 1.
Ay.
Baliwag! <laughs> Bali, tol. Bali dito mga kaibigan sa pangatlo, baliwag ang hula niya. Kaya tingnan natin kung ano to. Ayan, tol. Andok's. Mali, tol.
Dumako na tayo sa panghuling lechong manok.
Tingnan natin kung Andok's. 3, 2, 1. Oh! Andok's, man! Nakadalawa siya, bali meron siyang 100 pesos. Ano masasabi mo?
Maganda.
Huh? Ang hula niya dito sa panglas na manok, tol, ay Don C. Well, see kung tama nga ba siya. 3, 2, 1. Uy, gagi, tama man, Don C. Bali, dalawa ang tama niya sa apat na manok na pinahula natin. Kaya magkakaroon siya ng 100 pesos. Ayan, tol, oh. 100 pesos. Ano masasabi mo?
Salamat ya.
Bago tayo dumako sa next challenger ay titikman ko muna isa-isa ang apat na lechong manok na ito para malaman kung kanino ang mas masarap sa kanila.
Simulan natin sa Don C. Re-rate ko tong Don C, mga kaibigan, ng 9 out of 10.
Ang sunod ko naman titikman ay yung Andok's.
Well, see. Andok's. Ang sarap din. Marirate ko tong Andok's ng 8 out of 10. Masarap din siya mga kaibigan, pero mas nasasarapan ako sa Don C.
Ang sunod ko naman titikman ay yung Baliwag.
Ayun o. Pare-parehas masarap, paray mo. Marirate ko tong Baliwag ng 8 out of 10. Sobrang sarap din, tol.
Ang panghuli kong titikman ay ang Chooks to Go.
Well, see. Sarap din ha. Marirate ko tong Chooks to Go ng 7 out of 10.
Base sa aking panglasa ay masarap naman lahat ng lechong manok na ito. Pero may nangingibabaw nga lang na sarap. Pero inuulit ko lang, nakadepende pa din ito sa panglasa ng tao. O siya, dumako na tayo sa panibagong challenger natin.
Malakas ka ba kumain ng manok?
Sakto lang.
Sakto lang, G.
Pamilyar ka ba sa mga manok?
Opo, laging ulam namin yan.
Pinatikim na namin sa kanya yung unang manok.
May balat, tol, gagi. Parang may ano siya, may strategy, tol.
May tasty, no?
Kumukuha ng balat. Aray mo.
Talisayin.
<laughs> Sa tingin mo, ano yan?
Gusto go.
Chooks to go? Are you sure?
Yes.
Hindi ka na magdadalawang isip?
Yes.
Pagtapos niya sa unang manok ay pinatikim na agad namin sa kanya yung pangalawa.
Sarap ba? Masarap? Sa tingin mo, ano yan?
Baliwag.
Baliwag?
Pagtapos niya sa pangalawang manok ay pinatikim na agad namin sa kanya yung pangatlo.
Yan. Meron ka na ng Donsi tapos Andok. Sa tingin mo, ano yan?
Andok's.
Andok, are you sure?
Ah, yeah.
Dahil natikman na niya yung pangatlong manok ay isa na lang ang kailangan niyang tikman.
Bali, Donsi na lang yung natitira natin, tol. Sa tingin mo, Donsi yan? Yun.
Dahil natikman niya na lahat ay oras na para malaman kung tama nga ba ang hula niya.
Reveal mo na, tol, kung ano.
To go.
Chooks to go ba? <laughs> Baliwag, tol.
Oy! Sayang, ano mo?
Mali.
Ang sunod naman nating i-reveal ay yung pangalawang manok.
Ang wala niya dito, mga kaibigan, baliwag. Ang problema, baliwag niya to, tol. Tingnan mo nga, tol, reveal mo.
Automatic, automatic.
Mali na, tol.
Mali na.
Ayan, tol, oh. Pangalawa, tol, Chooks to go, tol.
Baliktad.
Baliktad, tol.
Baliktad eh.
Pero dito, tol, may pagkakataon na siya dito.
Oo, dito, dito.
Kung natama niya tong dalawa, may 100 pesos siya.
Meron.
Pero kung mali isa, matik mali na rin yung pangalawa.
Kaya oras na para i-reveal ito. Tignan natin kung mananalo na nga ba siya o hindi.
Bali, itong pangatlo, mga kaibigan, Andok's. Sige, tol, reveal mo na.
Ibila natin, may tama ka dito, kapatid.
In 3, 2, 1!
2, 1, ay, ando.
Andok's, gagi, tama man. Bali, ang natitira na lang, tol, Donsi.
Donsi.
Ito, tol, tingnan natin, tol, reveal natin.
Automatic, automatic na siya.
Reveal mo nga.
Automatic na, boy.
3, 2, 1.
Donsi.
Ah, Donsi man!
Palito.
<laughs> Bali, dalawa na ulaan niya sa apat na manok natin dito. Bali, magkakaroon siya ng 100 pesos, tol. Yun, oh. <laughs> Napadaan lang yan. Ano masasabi mo?
Thank you yan. May pang-FT na kami.
Ayun, yan.
<laughs>
Ito na ang pinakahihintay nyo. Dadako na tayo sa ating main event na kung saan kailangang maubos ang isang buong lechong manok sa loob lamang ng 3 minuto. At pag nakaya ito ng ating kaibigan ay mananalo siya ng 3,000 piso.
Yung mga nakaraang challenge ko, ang dami ko nabasa comment na mahina daw ako. So ngayon, papakita ko sa inyo na hindi talaga ako mahina. Sasaglitin lang natin to. 3 minutes, basic sa akin to, boy. Ay, 3,000 dyan.
Ready na ang ating challenger at ready na rin ang ating timer. Ano, ready na?
Ready na!
In 3, 2, 1, go, go! 3 minutes! Ayan o. <laughs> Boom! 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 3 minutes, 1! Ayan o. Lagay natin yung pera dyan.
Ang diskarte ni Basti ay biniyak niya yung manok para makagat niya ng maayos. Pero ang tanong, epektibo nga ba ito?
2 minutes and 40 seconds. <laughs> Gago.
Konti pa lang yung nakakain niya pero nahihirapan na siyang lumunok.
Yung Chooks to Go yung tinira niya mga kaibigan, ang laki. <laughs> Meron pa tayo dito, tol. 2 minutes and 10 seconds.
Grabe ang anghang. Nagkamali ako ng pili, mahina ako sa anghang eh.
Sa anghang pala ang dahilan kung bakit nahirapan si Basti lumunok.
Tingnan natin, tol. Mukhang ano, tol, ah. 1 minute and 50 seconds. Gogi, tol. Parang hindi pa siya nangangalahati, tol.
Ang hirap lunukin.
Dito ay nangangalahati na yung timer pero halos wala pang nababawas sa lechong manok. Bukod sa maanghang yung Chooks to Go ay hirap din talaga siyang lunukin yung laman.
Meron pa tayo dito, tol. 1 minute and 30 seconds. Sige, inom. Magom. Parang hirap siya sa 3 minutes, mga kaibigan. Aray mo. Sinipon.
Sobrang anghang.
Ikaw pinapili namin, Chooks to Go pinili mo. Maangangayan, nga ni. <laughs>
Dito ay medyo bumabagal na talaga siyang ngumuya kaya halos wala pang kalahati yung nauubos niya sa lechong manok.
Last 1 minute, tol. Last 1 minute, tol.
Paminit.
1 minute.
Di ba, Chooks to Go to? Sabi, kahit yung buto, pwedeng lunukin.
<laughs>
Hindi pala totoo.
Sabi nila masarap daw kahit walang sauce. Totoo ba?
Medyo.
Last 30 seconds. 30 seconds, tol. Aray mo.
Dito ay mukhang hindi niya na talaga mauubos yung isang buong lechong manok dahil matatapos na yung timer.
Last 20 seconds, tol. Gagi, di pa siya nangangalahati. Yung 3K natin, tol, paano mapapasayo to?
Dito ay tuluyan ng sumurrender si Basti.
Go mo.
Na?
5, 4, 3, 2, 1. Yeah!
Malinaw na hindi kinaya ni Basti ang maubos ang isang lechong manok. Kaya sa pangatlong pagkakataon ay natalo na naman siya sa aking challenge.
Oh, hindi kaya ng 3 minutes.
Hindi kaya ng 3 minutes.
Akala ko ba basic lang 3 minutes? Sabi niya kaganina 2 minutes na lang daw kasi basic lang. Ba't ano nangyari?
Kala ko kasi madali lang lunukin. Ang hirap pala lunukin. Isahan mo na naman ako, boy. Young Kiddo, sa susunod naman, yung mga papa-challenge mo sa akin, yung mananalo naman ako, pambihira ka naman, oh. Puro na lang ako alanganin, pero makakabawi ako sa'yo. <laughs>
Dito na natatapos ang aking pa-challenge. Sa susunod na mga video ay marami pa kaming gagawin na challenge. Kaya kung gusto mo ding makasali, mag-comment ka lang dyan sa comment section.
Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube ni Young Kiddo, pag umabot ng 100K, mamimigay siya ng dalawang iPhone. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-subscribe na kayo.
Dito na natatapos ang video. Sa mga hindi nakakaalam, mamimigay ako ng dalawang iPhone XR sa lucky subscribers ko. Kaya ano ang kailangan nyong gawin?
Subscribe na kay Young Kiddo!